Yan, uh, magandang uh, tanghali mga katiket. Yan, sahod na mo kami dito sa Dalahican. Sasahod po kami. Uh, bibila po kami dito sa Dalahican Pier. Pang alas dose ang aming kukunin pasahero galing sa Marinduque. Yan yung mga barko papuntang uh, Marinduque. Sakay na kayo dyan sa Montenegro. Yan ang mga sasakyan na sa baba. Yan, sa baba yan naka, nakasakay. Sa, ang pasahero, mga tao ay sa itaas. Sa itaas yan. Yan, sixteen zero one pa rin ang aking dala. Yan, mga kalaban namin dito ay siyempre Jam. Jack at Lucena Lines. Yan, L R T Buendia, pang alas dose ang aming kukunin pasahero, pang alas dose. Dito sa Dalahican Port. Siyempre, ang driver ko pa rin ay si Mister Delica Baby. Ano, poging-pogi, batang-bata. Yan, ang mga barko dito ay uh, Montenegro at uh, Star Horse Shipping Lines. Yan, mga biyaheng uh, Romblon, Masbate, Marinduque. Yan, yung mga patawid. Sakay na po kayo sa D L T B ko. Naghatid kami dito, dito sa Dalahican Port. Galing sa Buendia. Diretso na po yan dito sa port. Yan, ang style po dito ay uh, tawag-tawag pa rin ang pasahero. Wala po ditong booking na galing sa barko, galing, galing sa Marinduque. Wala pong ganun. Tawag-tawag lang po dito para din sa Buendia. Tawag-tawag din. Pagalingan, pagalingan magtawag para makarami ng pasahero, siyempre. Yan, tsimpuhan din po dito. Pag minsan ay uh, marami. Maraming nakukuha ang pasahero, maraming nasakay. Pag minsan naman ay kakaunti. Yan, tsimpuhan lang, pagalingan lang ang tawag.
Yan, tapat-tapat din po. Bawal din po dito ang yung nag-aagaw ng pasahero kung uh, saan ka tapat. Doon ka lang sa tapat ng uh, bus mo mananawag ng pasahero. So ganoon ang uh, sistema dito para hindi para hindi magulo yung uh, ating mga pila o kaya ay uh, pasahero. Yan, yung mga patawid. Yan, sakay na po kayo sa D L T B ko dyan sa Buendia. Diretso na po yan dyan sa dalahican Port. Patawid ng Marinduque, Romblon. At mas Buendia, Buendia! Yan, may sumakay sa aming uh, lima na, lima sakay namin. Ilan sa mga lima? Apat. Ayan. Ah, lima pala, lima, lima. Ah, anim, anim pala, anim. Anim. Oh, may pasahero na kami ng anim. So ayan, mainit po dito uh, magtawag ng pasahero. Hindi katulad sa mga terminal. Kanlong dito, napakainit. No? Live na live sa araw. Bilad na bilad. So yan, uh, bali dalawang barko pala yung aming uh, kukunan ng pasahero, sasahuran ng pasahero. Yung isang una, galing Marinduque, kakunti ang pasahero. Uh, ito namang uh, padalawa, Star Horse, galing ting uh, Marinduque. So ito ang uh, maraming pasahero. So nakakuha na kami ng uh, anim na pasahero, may puhunan na kami ng anim na pasahero dyan sa loob. So ito, binuksan ko na yung estribo para ready na. Ayan ang estribo ng uh, sixteen zero one, napakalaki oh. Ayan. Uh, nasa ilalim ako ng uh, estribo. Medyo mainit. Kaya magsasaklob. Mainit po dito, mainit. Hindi katulad sa Buendia at saka sa Cubao at saka sa Talipan na, na may bubong dito ay wala. Live na live sa araw. So bago, pagkatapos naming uh, sumahod, nasa na natin mga pasahero, uh, didiretso tayo sa Talipan para mag-diesel saka sa mill stop. Yung mill stop at saka yung dieselan ay uh, nandun lang sa isang pwesto lang. So diretso muna tayo doon, papakainin ng uh, pasahero at pasisiyarin. Pagkatapos kumain, yun, na uh, biyahe na, pa Buendia na.
Yan, uh, shoutout natin si Asik Clifford Monte. Yan, uh, tatay, uh, anak yan nating uh, driver na si Chupelo Monte na biyaheng uh, Bisaya. Shoutout po at magandang uh, tanghali kay James Calalo, kay uh, Nelmar Monasterial. Yan, magandang uh, tanghali kay Sergio Rosales at saka kay Jason Pagatuan, kay uh, Sir Aris Jumarang uh, ng Lemery. Yan, mainit po dito, mainit. Mainit sa Dalahican Port. Yan, shoutout din natin si Tatay Tony at Nanay Nori. Yan, magandang tanghali, Tatay, Nanay, at kay uh, Sir Melvin ng uh, Governor's Office ng uh, Laguna. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Yan, hintay na lang po natin bumaba yung mga pasahero galing sa barko. Yan, pagbaba nun, yan, mananawag na tayo ng pasahero para madagdagan yung anim na pasahero. Yan, shoutout din natin si Sir uh, Francisco Tan ng uh, Milaor. Sir uh, Justin Anuego ng Quezon City, Ramnip D C. Uh, Darwin Leonida, Sir Darwin, Norky Gops, uh, Romeo Sareno, Sani Sani, Vicente Ocpina, Antonio Danieles ng Leyte, Dexter Masangkay ng uh, Mindoro, Sir Glenn Guboy at kay Ma'am uh, Marcel, kay Ma'am kay Ma'am Tess at kay Sir Edmundo Rosario ng New Jersey, U S A. Yan, shoutout din natin si Reyes Tebular, Jerry Cabading. Yung ating inspector na si Larry Mansuelo, lahat ng inspector ng D L T B ko at uh, dispatcher, magandang tanghali po sa inyo lahat. Yan, pag nasa dagat, tabing dagat ka talaga, talagang iba yung simoy ng hangin, mainit. Oh, mainit. May hangin dito, nahangin, no, yan. Eh, pero galing sa dagat, kaya mainit. Malinsangan. So, ang peak po ng pasahero dito ay uh, yan, Abril, Mayo, uh, November, December, January. Yan, marami pang pasahero dito sa Dalahican na tumatawid. Pero ngayon pong uh, parating ating uh, butuhan, uh, barangay election, yan, dadami po yan. Marami pa uwi ng uh, Marinduque, Romblon at Masbate. Sa mga, yung may mga bubuto sa kani-kanilang uh, mga barangay. So yan, pauwi po yan. Yan, kompleto rin po ng biyahe dito. May Alabang, may Cubao, may L R T. So ang kalaban natin ay uh, Jam, uh, pa L R T. So kami ay diretsong S T X, hindi kami dadaan ng uh, Turbina.
Pero pagka kakunti po ang laman namin, mamamasada pa rin pa kami mula Sariaya hanggang uh, uh, six, nine, twelve, thirteen, eighteen, eighteen. Yan, nasa Taliban na mo kami. Kakain mo muna kami dito sa H P B Mail Stop. Sakay na ng uh, biyaheng Daet, Bicol at Bisaya. Katabi lang yan ng terminal namin niya.
Oh, tama-tama, umadang umalis na rin.
Yan, umalis na yung mga biyaheng Bicol. Dito naman ay pa Manila itong uh, fifteen zero four. Pabindiya yan. Ah, Daet pala. Ito pa Daet pala. Pa-Daet. Baka magkakakarga pa ng uh, uh, AdBlue yan, AdBlue. Itong seventeen zero three ay pa-Bisaya yan. Oh. O, kakain po muna tayo dito sa H P B Mail Stop. Ah, ang, ang empleyado po ay uh, libre sa kain dito sa H P B. Yan, pasero natin na eighteen.
Oh, mama, dyan na nga.
Yan, eighteen. three five nine one lang. Ang diretso niya ay anim. Anim na Buendia. Ah, kakain po muna, kakain. Yung magsi-C R. C R muna, kakain po muna tayo ng uh, tanghalian.
Sa kabila, sa kabila, sa kabila, sa kabila, sa unan, sa unan, sa unan.
Ah, sa kabila po maba at maputik din eh, sa kabila po.
Anong araw ba ngayon?
Martes.
Wow, quality. S M.
Yan, malapit na buksan ng S M. Oh.
Wow, quality.
S M City.
S M City.
Santo Tomas.
Ah, ah. Oh, quality.
Malapit na yan, oh.
Oh, dyan ako kakain ng hitik na hitik.
Oo. S M City Santo Tomas, meron namang uh, pupuntahang uh, bagong mall. Ang mga taga Santo Tomas
Yung padaan sa likod. Dahil sa likod.
at Karatig Bayan. Sa Santo Tomas, Palengke!
Ay, nandun pa nga ang jam. Ay, quality.
Santo Tomas po, Palengke!
Ah.
Diretso na tayo.
Ito nga ang jam.
Palengke po, Santo Tomas, Palengke! Oh, dito na, dito na.
Ay.
Para naman yung drive-thru.
Tay, sakay po, sakay. Ay, L R T, L R T! Buendia! Yan, ang Santo Tomas Market. Ito. Napakunlad na lungsod na Santo Tomas.
Ganda oh, nagpakita na naman ang bundok Makiling oh. Ganda. Parang nagtatabon-tabon.
Wala na magpakita yan.
Oo. Lalo na, lalo na yung bundok Banahaw.
Maulan na, maulan. Yan, naka seven seven eight eighty-three.
Lalo magpakita.
fifty-two ang sumakay. Yan, kota na po kami, kota na, eighteen mil na sa round trip. Quality.
Quality.
Ayan.
May siopaw pa.
<laughs> Ayan. Salamat Ate Tony sa Siopaw. Shout out sa iyo. Ayan po, nasa Buendia na kami. Magandang gabi po, magandang gabi. Yan ang uh, Buendia. Oh. Walang bus ang libre. Bilang uh, pasahero ng uh, Nasugbu yan. Oh. Sasakayan Nasugbu yan. So pagkatapos namin kumain, syempre, binilang ko muna ang pasahero para walang maiwan bago umalis. Ang ulam po namin ay tatlong uh, putahe at uh, libre rin ng uh, mineral water. Nakakuta po kami ng Delica, eighteen thousand na po kami round trip, ten thousand pa na Lucena, at seven eight pa L R T. Yan. So, shoutout muna natin si Sir Menard Buenafe. Magandang gabi po sa inyong lahat. Archie Del Luna, Raymond Rivera, Fire Bar, Fire Bar. So yan si Adriel Sevillano. Yan, magandang uh, gabi po. Christian Yap, Christian, Christian Agustin, Tristan Joy Sosa, uh, Tristan Joy Soya pala, Soya, sorry, sorry. John Kirby Lobina, magandang uh, gabi po. Kuyang Rider, Magtaka, The Hope, Si Karylle Tulod, Christopher Joseph Perez, si Sir Alex Arenas, David, si Sir David uh, Bianes ng uh, B B L Trans, thirty-two thirty, biyaheng Balibago, L R T. Yan, shoutout, shoutout po sa mga ta taga B B L Trans. Yan, magandang gabi po at ingat po tayo sa biyahe. Yan, ganun po ang uh, sistema sa pagsahod o pag, uh, pagpila sa dalahican. Mainit, manawag ng pasahero, iintay ng barko. At nandun na nga maraming pasahero. Kita nyo naman kanina, napakabango ng ating uh, D L T B. Sunod-sunod yung ating uh, naisakay na pasahero. O yan, naka eighteen pa pasahero kami sa dalahican. Shoutout natin si Driver Ramis at saka si Conductor Barameda ng uh, D L T B five nine five. Yan, Lucena Base yan, Talipan.
Uwi na, uwi na.
Yan, sila daw po ay gota na. Ito yan, oh. Conductor Barameda ng uh, Barangay Taguan, Candelaria, Quezon. Si Driver Ramis ay taga Candelaria din yan. Parehas ng taga Candelaria. So yun lang po at magandang gabi. Kakain mo muna ang inyong lingkod. Bye-bye, bye-bye.